uang maliit na video may click ikli, may video para sa inyong lahat stock rated poverty in the Philippines is at its highest in 21 years. The teacher says she often complains about the <laughs> <his> poverty. Pagpaparili ng isang babae, dahil umano sa unsehan sa droga. Ilang hanggang sa mamatay ang natutulog na maglola. Ang bugbugi ng dalawang suspect ng lalaking <laughs> nagpapay. At bakit yung mga tao gumagamit ang drugs? Eh, never hindi sila adik. Ang pagkakala, mga batang nagrarogi ng kalat sa gitna ng daan. Mga tao pinagpabaril habang hindi ng pagkain sa karindiriyan. Abalat sa social media ang video ng ito ng sa mga Instead of going to school, they spend their days scavenging to earn money. Nang kalpanyan kayo trabaho ang sospek at gumagamit sa umalo ng droga. Ah, good luck sa, good luck sa atin lahat. Sa halip na tutukan, ang kumbakalang nasitmura ng mga Pilipino. Krimen, droga at korupsyon. Mas imula ang sariling interes at kasakiman sa kapangyarihan itinapong palabas ng bansa ang nag-iisang Pangulo na siyang tunay na nagmahal sa bayan. Mula nung si Tatay Gibong, pangulo, ng naging Pangulo, tumahimik yung mga pili. na ako ng pili. Yung anak ko, kumbaga hindi sila silikado sa daan sobrang happy ako dahil nung umupo si PRRD kahit sabihin natin maraming tumutugis maraming tumutugis sa, sa kanyang war on drugs pero majority po sa atin na mga Pilipino pwera na lang doon sa mga drug lords mga drug users doon ang ayaw eh pero kami, lalo kami mga OFW naramdaman namin na safety ng sa aming pamilya It's a time to be powerful and a time to be just a nobody. i used to describe the brightness of the night shining brightly and in a few days i will be just everything you know that i am from the now singh to the post of the Lalo ang sueldo ng polis pati militar. Pero si Lalo din pala ang gagamitin laban sa kanilang dating Commander-in-Chief. Enlightened! Ah, hindi lang yun. wala ka. Hindi lang ah, yeah. Ano ba ang damage ng government in interest? Kung ko lang yung dalawang anak. Ano ang niyo, sir? Ano ang dalawang yun sa'yo? Ano ang dalawang yun sa'yo? Ano ang dalawang kanina. Hindi niya may sir. Hindi niya magugusto na kasunod <laughs> na order. Napilitan sa serbisyo ang iba dahil sa order na isang bangag na namumuno sa kanila. Former Philippine leader Rodrigo Duterte has been taken into custody by the International Criminal Court ang simula ng paglihab ng damdamin ng mga Pilipinong nagmamahal kay Tatay Digong. Lumiyab ang ng Pilipino. Bring PRRD home. Ang lang ang sigaw. Tuterte saan man sa mundo. <laughs> Nagagalit ang taong bayan dahil ramdam ng lahat na walang nagawa ang administrasyon ito. Bayan ang asikasuhin, hindi sariling mithihin. <laughs> nating katawanin ang nagkakaisang damdamin ng milyon-milyong Pilipino at isa dinig ang kanilang pinag-isang mitsihin para sa isang mapayapa at nagkakaisang Pilipino. ng mga puso natin dahil nagpapatuloy pa din ang kasamaan habang nalulugmok na ang inang bayan. <laughs> Ikaw at ni Marcos ang atong bomb deserves. Sa pagpapatuloy ng oral arguments, sa 89.9 billion peso transfer ng pondo ng Philippine Health Insurance Corporation sa National Treasury, muling binasisi ng mga maestrado ang paggamit ng ahensya sa perang mula sa mga kontribusyon ng mga miyembro nito. do ang Dolly at DSWD na walang listahan para sa si mga beneficiary ng ayuda sa kapos ang kita program o akap sa simple na sila na, at nagagamit na, na sa politika ang akap. Hindi lang pala 7-7, meron pang 30-30-30. <laughs> Yung 30-30-30. 30 naman, kung ikaw ang kung ikaw ang uh, host ng um, sorti, uh, you get 30-30 million, 90 million lahat yan. 30 million AX or ATAP, 30 million na Bait, and 30 million na uh, na 2 Sa kanyang limang taong karanasan bilang kongresista, ngayon daw nakakita sa Dato City Representative Isidro Ungam ng ganitong sistema sa Bicameral Conference Committee. Ang pinutukoy niya ay ang mga blankong line items sa BICAM report ng 2025 National Budget na anyay sa matas. Particular dito ay ang missing budget amounts sa Department of Agriculture at ang program funds na anyay bilyones sa halaga. Public opportunity with each. promote instrumento Police Brigadier General Eugene Pajardo and family, the chief the community and his family, to join the president for public opportunity. Maybe when I say my farewell. I intend to leave on the last day of my term. I'd like to say something, and maybe I'll cry. Gusto mo umiyak dahil hindi ko hindi ko maanong taong binigay nila ng pagmamahal sa akin. Totoo You can save the Philippines. And now. Vote. Duterte. telepono, sabi niya sa akin, diretsuhin ko na daw ang taong bayan. Ngayon siya, direksyon na daw, isriyahon, ugang iyon, ang katauhan